Hindi pwedeng dire-diretso ang takbo. Oh, maalog-alog. Oh. Ah. Boss! <laughs> Ayun. Tayo na. Mahaba rin to, oh. Pero may poste sa gitna. Ay, ang uga, boy. Grabe umuga, ang lakas. Pero mas maano to. Mas malapad dito kaysa dun sa ano. Ito parang ano ka eh. Para kang sumakay sa Roro. Ganun yung feeling eh. Wow, ito na ata yun. Ito na ba? Grabe dagat dito, ang ganda oh. Tindi na ito. Grabe. Itong part na to, matindi. Ah. Uy, wanted. CPP-NPA. <laughs> Ito na yung Masanga Point. Dito na tayo sa mismong Masanga. Daming naka 4x4 ngayon. Woohoo! Sulit! For the second time around, no? <laughs> Mayroon tayong titingnan ano kasi may mangingisda na dumaong. Kakarating lang galing laot. At meron silang dalang mga banagan o kaya lobster, no? Tingnan natin. Malalaki daw yung lobster dito. Kung gusto niyo ng lobster, pwede nyo kayo dito ano. Grabe, ang daming lobster.
Ay, teka, teka, tuwang ko ng ballpen at papel. Anak ko.
Laki!
Laki nga, oh.
<laughs> Grabe, no?
Tapos 950.
Ay, ano to? Lobster din yan? Bilog?
Ito yung lobster.
Pakipak, sir to.
Ah, tagipak.
Pakipak.
Pakipak? Buhay ba?
Abay, mamaya.
Grabe, laki.
Pwede pa mahahawakan tayo?
<laughs> Lalaki ng lobster. Ito pa tayo sa Masanga Point. Pack up na kami kasi lilipat kami ng pwesto. Doon kami sa may ilog kasi sa dagat dito. Medyo mainit na ngayon, no? Hindi siya ideal maligo sa dagat ngayon, sobrang init na. Pero napakaganda dito, guys. Sobrang ganda dito, mga dudes, no? Eh, itong Masanga Point.
Hop. Yan, parang hirap na ako dyan eh. Pero mataas tong gulong nito at saka ang kapit. Ayan no, kaya kong tumawid ng hindi nilalapag yung paa. Kasi ang ganda ng gulong niya eh. Ayun lang, walang side mirror yung motor natin. <laughs> Basic ang river crossing dito sa motor na to. Ayan oh, hanging bridge. Hihi, mission success. <laughs> Dito na naman tayo, grabe oh. Parang naka-automatic na motor ako ha. <laughs> Bug, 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 bug. Grabe na laki na ba to? Bug, bug, bug. Ganda ng ilog. Ay, yung mga off-road jeep na dami tao. Doon na tayo sa taas mag-park sir no. Sa taas na tayo mag-park. Mainit eh. Oh, grabing ilog yan. Linaw, grabe. Crystal blue talaga. Crystal clear pala, crystal clear.
Sobrang tarik. Whoops. Pero sa baba, maganda naman sa baba. Ito kasi nagpark sa taas eh. Woohoo! Hanggang gumulong. Ah, pantarik. Ay, kahit hindi na pala tayo mag-tarp eh.
Oh, okay na.
Oo. Kita nyo yan oh. Woo! <laughs> Alam niyo, lalim. Tsaka, asul na asul yung tubig. Doon na lang tayo mag ano, lamesa.
Ha?
Doon oh. Patag.
Magmimisa dyan?
Ah, doon.
Pwede rin, oh.
Dito ang gamit, dito natin iwanan. Kasi, pwede rin dito.
Pero pwede rin naman dito kung ano, oh.
O, dito na lang tayo. Para safety.
Para hindi sa daanan.
Ayan, so sit up lang kami. Magsasaing kami, tapos magluluto ng pangulam. Tayo, ayan oh. Ilog. Tsaka ito pala si Sir Toto. Yung guide natin dito sa General Nakar. Ayan, post ko yung number mo sana, sir, ha. Sama ko sa video. Ay, number pala yung Facebook mo. Ayan, Facebook. Sama ko sa video yung Facebook ni sir sa description para makuha nyo. Kung gusto niyo pumunta dito sa Nakar, kontakin niyo lang si Sir Toto. Siya yung ano dito, legend ng Nakar. <laughs> Ay! Ang lamig.
Lalim.
Ah, hindi, tayo ako. Pero dyan hindi. Hindi ko matayo. Dito tayo ako dito.
Yan tayo nga dito, hindi ako makatayo.
Matayo din. Yan. Ang lamig ng tubig, sir. <laughs> Woo! Grabe, sarap dito sa Nakar. Dito, mas mababaw na dito, sir.
Marunong maglangoy.
Ha?
Hindi ako marunong maglangoy.
Dito, banda. Alalayan kita dito.
Dito na lang ako.
Dito ka <laughs> sa baging.
Ako na baging.
<laughs> Ayun, may baso, oh. May baso tinapon. Tapon.
Wala.
Woohoo!
Sakit na pa ako ah. Hindi ako makasikat.
Dito pala, mas malalim. Kabila.
Oh, hinukayan yan eh. Ng graba eh.
Oh.
Mamaya na sir, yan. Pagkatapos ng sinaing. Ang sarap magbabad dito sa ilog. Woo! Pan ko ngayon Insta 360 ko para makasisi din yung kamera ko. <laughs> Yung GoPro.
Hindi na ata naman sa tayo
Saan?
Oh.
pag-60, di ba?
Eh, dito lagpas tao.
Ah, nandito ko lang ulit.
Ah, dyan. Doon, ano na, mababaw na.
Malalim doon sa gitna, mababaw, pero doon sa mas malalim doon sa kabilang parte. Tingnan natin kung gaano kalinaw yung ano, tubig sa ilalim. Yan oh. Yan oh. Yan kalinaw yan.
Tapos yan yung mga sasakyan nila.
Di ba?
4x4 pa.
Sobrang linaw. Sir dyan. Kaya mo kayo makikita yung pinakadulo. Woo!
Tapos yung kung saan kami nag-parking kanina, ang daming mga motorsiklo din doon ng parada. Pumupunta dito. Pumupunta dito. Galing sa iba't ibang lugar.
Dito hindi na ako makaano. Tapos sa akin.
Lagpas tao.
Lalim din parte.
Walang hagdan dito.
<laughs> Yun nga lang.
Ay, lalim dito.
Sarap. Sa taas maraming naliligo doon sa taas din ng mga pamilya yata yan kasi may nakaano dito. Oh. May naka Suzuki Jimny. Yan, tapos may naka off-road na jeep. Sa baba may mga naliligo din. Yan yung ginagawang tulay. Sa hanging bridge. Yan yung una. Ito yung unang hanging bridge, sir, no? Madadaanan. Yan yung unang hanging bridge madadaanan papuntang Masanga.
Madadaan na pa ba yan? Ay, oh. Lalim pala doon.
Tapos yan, pag natapos yan tulay na yan, ayan, no? So maganda na. Ang kahit siguro si Dan makakatawid na doon sa kabila.
Ito pa naman ang braso ko.
Whew.
Bakit pare? Ano yan, napita
Oh, parang pilay ko na to eh. Eh, kahapon napilit yan.
Ang lamig ng tubig.
Balikan.
Video okay pa eh, no?
<laughs> Sa kabila. Sa taas, nagbibideo okay sila. Oh. Hey. Yan. Ah, yung binaha yun.
Oo, yung malapad.
Yung muntik ako tumumba.
Oo.
Yung binaha yun.
Yung sabi ko, sumigsag ah.
Saan banda?
Doon sa pag-ahon. Tulay din yun eh.
No, tulay, ano, parang pag ano, no?
Doon nga yun, sa may yung tulay ng kahoy, pag-ahon ng konti.
Konti lang. Parang magkonting kurbada lang naman.
Oo.
Tapos,
Eh siguro yung umulan, pa ano, parang may nagkanal ng konti. Dumulas yung unahan ko.
Ito ba ka doon?
Hindi naman.
hindi naman.
Buti hindi ako nakapreno.
Sumigsag siya.
Kung nakapreno, laglag na naman.
Ito ang ano doon, dos yung graba doon eh.
Madulas kasi pag nakagraba eh.